Ding, ding, ding. Oh! Oh! <laughs> Puta ina. Ang daya ang puta. Nasagasaan agad ako. Revive nga ako. Wait. Masagasaan ka ng tren dyan!
Wala akong pakialam.
Wala. Oh my God. Bex! <laughs> Bex, ikaw ba yan?
Threat.
<laughs> Ayan ang tren! Bakla! <laughs> Ay! Ay! May tren!
Balik na tayo.
Listener, ikaw ba yan? Ayan na yung may bomba! Takbo! <laughs> Marga!
Mabos mo.
Oh, pre, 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 tingnan mo to, pre. Pre, tingnan mo to, pre, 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 pre.
Oh, pre.
Tingnan mo, pre. Pre, hawakan mo, pre. Ayan, oh. <laughs> Tingnan ko, takbo, takbo. Ayan na siya, takbo. <laughs> Takbo! Takbo, mga bakla! Ayan na siya! Hinahabol na tayo! Ayan na siya! Takbo! <laughs> Yan, hayaan nyo sila. Hayaan nyo sila. Takbo! <laughs> Why? <laughs> Oh, oh. Oh my God, muntik na gumuho ang mundo. Muntik na gumuho ang munggo. <laughs> Kinuha yung bomba. Safe tayong lahat, mga kaibigan. Dito lang tayong lahat para safe ang mundo. Pre, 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 hawakan mo yan. O hindi. Pre, pre, pre. Ito, pre. Bye-bye. <laughs> Yan, magpasahan lang kayo dyan. Huwag ka pumunta dito! Ah, takbo na! Pre, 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 tingnan mo itong hawak ko, pre. Pre, hoy, hoy, ba't lumulutang ka? Daya nung lumulutang, pre, ito, pre, fuck! <laughs>